Tayo. Ang daming bunga ng ano. Maliliit na ako. Ayan. Lakad muna tayo. Medyo matagal tayo hindi naglakad dito. Mga ilang buwan. So, ang ganda ng weather. Grabe, oh. Ang ganda ng flowers. Yellow. Blue na blue. Ang ganda ng sky. Lalaki ng flowers na to. Okay. Tayo. Ay, may nag-aano pala doon. May nagka-cut ng halaman. So, balik tayo. Ayun yung fountain. Ang ganda. Maingay, balik tayo. Maingay. Ang ganda rin dun, oh. Balik tayo pag natapos yung nagka-cut ng grass. Ito pala yung bulaklak niya. Hindi pa siya nabulaklak. Gusto ko sanang maupo kaso lang walang available na bench. Bench. So, lakad tayo. Balik tayo bukas kasi bukas off din tayo eh. Uy, ang lakas ng ano. Yung fountain. Ayan. Tayo. Ay, ang gaganda ng mga ano doon, bulaklak ng kulay purple. Kaso lang may tao. So, lakad na lang tayo ng papunta ng Dorpsstraat. Ayan, wala ng Dorpsstraat. Tubig. Ang ganda rin dito, oh, yung garden niya. Lakad tayo.